Pangalan nyo?
Jomar!
O si Sir Jomar, kakilala tayo dito.
Ako may-ari nito.
Wow, yaman! Totoo kaya dito? <laughs> Yan ang buhay Canada, mga ka-cubes. Yun mga ka-cube, so welcome back sa ating channel, araw ng Biyernes. So eto, as usual, wala tayong pasok ngayon. So kahapon actually wala na tayong pasok, pero pag ganyan, unang araw since twelve hours ang trabaho natin, hindi muna tayo lumalabas, nagpapahinga <laughs> muna tayo, pagod kami parehas ni nag-isang ikaw. Kaya eto ang labas ko ngayon. So sa second day tayo ng off natin lumalabas, tsaka baka bukas siguro mag half day tayo. So ganun ang gagawin natin. So eto, so katatapos lang ng unang delivery natin, naka thirty-six dollars and twenty-five cents agad tayo in less than an hour, hindi na masama yon. Tapos meron pa tayong uh, may nakakilala sa atin, si Kuya Jomar ba yun? So si Kuya Jomar, shout out kay Kuya Jomar, makikita nyo mamaya. Andyan yung video niya. I-vlog ko daw siya. Siya daw yung may-ari ng building <laughs> na pinag-deliveran natin. Nakakatuwa si Kuya. So yeah, buhay Canada daw mga ka-cubes. So ayan, so ito, bali naghihintay lang tayo ng pangalawang order natin. So hintay-hintay muna tayo, araw ng Biyernes ngayon. So may pasok pa yung mga tao, siguro medyo mahina-hina pa. Pero kaysa wala tayong ginagawa sa bahay, eto, labas tayo, baka meron tayong mga makuwang pasundot-sundot na order dyan. So yun, so ito, hintay-hintay muna tayo ng order. So na-deliver na natin, tapos may nakakilala pa sa atin dito. Nakakilala pa tayo ni Nakakilala pa tayo ni Kuya. Ah, si Kuya. Ah, si Kuya. Kuya, ayan.
Bayan!
<laughs> Nakakilala tayo.
Buhay Canada!
Ah, buhay Canada nga. Pangalan niyo, Kuya?
Isa!
Ang pangalan niyo?
Jomar!
O, si Sir Jomar. Kakilala tayo dito.
Ako may-ari nito.
Wow, yaman! Totoo kaya dito? <laughs> Yan ang buhay Canada, mga ka-cube. So, pero nakilala natin si Kuya Jomar. Ayan.
Ingat ka, kabayan! Good luck sa trabaho!
Ah, thank you, sir. Ah,
Maganda yung trabaho mo!
part-time, part-time.
Hindi. Wala kang tumulong
Ah, yun lang eh. Sotiyan lang. <laughs> Sotiyan lang talaga, oh.
Ah, sir Kende. Kausap ako isa, isang delivery, forty.
Yun lang. Ito na ito, thirty-seven dollars to.
Oh, nakasampu ka sa lima sa isang araw, dalawang daan.
Okay yun. Ayos yun. <laughs> Oh, tama yun.
Limang sa limang araw, isang libo. Para ka rin nagtatrabaho sa factory.
<laughs>
Wala ka pang boss. Diba?
Ah, sige kuya, thank you. Ingat. <laughs> Narinig niyo mga ka-kids, si Kuya Jomar. So sabi niya, maganda raw to. Part-time lang naman natin to. So, swertihan talaga yan. So ayan, so balik na tayo. Ayan, si Kuya Jomar to, nag-subscribe.
Ah, nag-subscribe ako sa iyo ha. Tingnan mo. Ah, ano kasi 'yun? Ah, Nasaan na?
May problema pa si Kuya subscriber daw natin.
<laughs> It's okay.
Ay, gano'n, sige.
Basta't nakasubscribe ako sa'yo.
Ay, thank Ayan.
Ano ka account? Meron ako. Hindi, meron ako isang account pa. Pero nakasub...
<laughs> Thank you, thank you.
Alam kita. Kilala kita. Sige, salamat.
Thank you, thank you, sige kuya. Shout out kuya. <laughs> Ingat.
Few moments later.
So yan, so ito, dito tayo sa L C B O. So isang item, Captain Morgan. So kabisado na natin itong lugar na to. In and out lang to. So ito, papasok na ako sa L C B O. So yan, so L C B O. So tara, pasok tayo sa loob sa L C B O. Ito, pasok muna ako sa loob mga cubes. So yun, so ito, na-pick up kaagad. <laughs> Ito, na ano na natin yung alak. So kabisado kasi natin yan eh. So alam na natin kung saan pupunta. Wag lang yung mga specialty ng mga wine. Medyo nalilito pa rin ako sa mga wine. Dami kasing variety nun eh. Hindi tulad ito, pag rum, alam ko na kaagad kung nasan to. So ito, so malapit lang to. So one kilometer lang to. Sa halos sa tapat lang din to ng ano eh, ng building namin eh. So tara, punta tayo dun. Easy thirteen dollars agad to. Ito, ito lang kagandahan dito sa delivery. Pag alam mo na yung customer mo, hindi mo na hahanapin yung ano, number. <laughs> Dire-diretso ko na kung saan. Kasi pag na apartment, nakakalito yun. Ito, regular ko na to eh. So, alam ko na kung saan siya. Sa dulo to. Ewan ko kung government housing to. Parang mix ano to eh. So, kasi mostly seniors. Tapos, meron din namang mga, ewan ko. Oh, third floor system. Ito, so, nandito tayo siya. Oh. Dulo-dulo lang to eh. Hindi ko na kailangan tingnan yung mga number. Alam ko na kung saan. <laughs> Yabang eh, no? Pagkatapos ng delivery, may pumasok naman orders agad. Ano naman, Shoppers Drug Mart, yung Shoppers andito lang din sa tapat. Ano, dalawang item lang, Coke lang. So for nine dollars, kukunin na natin. Ang lapit lang din ng delivery. So ito, so may bago pa pumasok, dalawa naman. So ayun, so <laughs> yung Shoppers Drug Mart na yun, naging double order. So twelve plus nine. So malalapit lang naman, kukonti lang yung items din. Tsaka in and out lang din ulit tayo dyan sa Shoppers Drug Mart. So tara, punta na natin yung Shoppers. Actually, ayun na yung Shoppers. Oh. Ito lang sa kabila, kung may daanan lang dito, pero ikot tayo, malapit lang naman.
Few moments later.
So ayan, so yan lang i-deliver natin. Ginamit ko yung cart kasi eighteen pieces yung isa niya. So mabigat-bigat pa rin. So ito, dito tayo. So part-time, part-time tayo mga cubes. Unang deliver to, bali dalawang order tong Shoppers natin, di ba? Pero kaganda sa building na ganyan. So, ayan, yung ibang building, walang, walang araw. Hanapin mo. Dito sana kami bibili ng condo ng bago kami. Ang kaso, wala kaming credit history. Hmm.
One hour later.
Yun mga kakibs, so bali, dumaan muna ako dito sa, dumaan muna tayo dito sa John Hing. Bibili tayo ng gulay. Bibili tayo ng gulay ni, kasi yung kare-kare na niluto ni nag-iisang ikaw, ano, walang gulay. Kaya bibili ako ng gulay. Yun ano, tapos, pero dire-diretso pa rin tayo. So sumaglit lang ako dito. Sumaglit lang tayo dito sa John Hing. Bili lang tayo ng gulay. Ayan, tingin-tingin tayo. Ito, kailangan natin itong long beans. four na rin. Pero pinakamura lang kukunin natin mga kakips. four ten. So three sixty-eight. Pwede ito three sixty-eight. Okay, tapos ano ba bang kailangan doon? Talong. Bili tayong talong mga kakips. Ayun, so yun na. So kita tayo mamaya ulit mga kakips. Dumaan lang ako dito. Sigurado kayong gulay lang mabibili natin. <laughs> Nakabili na ako ng gulay. Pero tumitingin-tingin ako baka may sale din dito sa mga manok. Pero ang dami ko pang tambak eh. Tingnan natin kung sale yung manok or baboy. Minsan nagsisale kasi sila. Pero araw ng Biyernes ngayon, malabo mag-sale ngayon. Tayo ng sale. Wala nga, wala nga ata silang sale mga kakips. Ay, bagoong pala. Muntikan ko na makalimutan. Wala palang bagoong. Yun pala sinabi niya, nag-isang ikaw. Wala nga bagoong, patis lang ginamit namin doon. So ito, so bibili tayo ng bagoong ngayon. Dito tayo sa Filipino ay sa John Hing. Ayan. Ito tayo doon. Ito tayo bagoong. Bagoong, bagoong, bagoong. Hanap tayo bagoong. Ito na yung bagoong mga cubes. Yung pinakamura lang. Pinakamura bagoong lang bibili natin. Grabe, mahal na rin kahit yung kabayan. Dati yung kabayan, mura yun eh. Pare-pares na sila ng presyo mga kakibs. Maliit naman yan. Ito na lang, dagupan na lang bili natin. Ayun mga kakibs, nakapabili patuloy ako ng kikiam tsaka fishball. <laughs> Matagal na ako naghahanap ng kikiam na ganito. So buti nakakita ako. So ito, hindi ko alam kung ano ito eh. Ano ba ito? Rolled fishball daw to, pero ito, yun ang fishball na gusto ko. Akala ko ito yung kikiam, mayroon pala yung kikiam. Pero yun, so, sabi ko, okay na yan. Paparami, papabili natin. Uy, longganisa oh. Kaso mas gusto ko, mas masarap yun. Ayun, so tara. Bayaran na natin ito mga kakips. Baka maparami pa eh. Imbis na wala tayong bibili dito, gulay lang, eh, naparami yung bibili natin. <laughs>
Few moments later.
So yun, so meron na naman tayong nakuwang order, thirty-five dollars Superstore, pero dalawang order siya. Pero okay lang, ano lang siya, fourteen items lang siya. Kinuha ko na, thirty-five dollars din yun. So medyo mahina-hina nga yung oras na ganito, mag-aalas tres, mahina ang mga order ngayon pag ganitong oras. So kaya patusin na natin yan. So tara, punta na tayo ng Superstore. Ayan, tignan nyo mga ka-cubes. Yan pa rin ang itsura natin dito, ganyan pa rin ang daanan natin dito. So ganyan pa rin siya. Puno pa rin ang snow yung mga gilid, pero meron na nagki-clearing sa mga main road, tinatanggal na talaga. So sa tingin ko wala nang susunod pang malakas na snow. So mga kamagkano na tayo mga ka-cubes pagkatapos nito. Tingin ko pwede tayo magpahinga pagtapos nito. Nakakamagkano na ba tayo? Nakaka one hundred thirty-six dollars na tayo plus thirty-five. Magiging one hundred seventy-one nga ba? <laughs> Kung tama computation ko, baka namamalikmata lang ako. So parang mali ata kasi kanina eighty-three plus thirty-two, magkano na? thirty-two na thirty, ano na ba tayo ngayon? Makaka magkano tayo plus thirty-one, twenty-six plus thirty-one twelve, one hundred fourteen plus thirty-five to one hundred forty-nine, mga one hundred forty-nine tayo. So pwede na yun, konting dagdag na lang pag natapos natin to. Makakapahinga na tayo, baka one fifty, one seventy tayo, okay na yun. So ito, so tara, kita-kits tayo mamaya, punta lang ako ng Superstore. Ito mga ka-cubes, Superstore naman tayo ngayon. Ito, nandito naman tayo sa Superstore. So dito naman tayo ngayon mag go grocery para sa customer. So ito, wala ako ng card, tapos pasok na tayo sa loob.
The customer requested you leave the order at their door. Additional instructions are provided in the Dasher app.
Uh-huh. Deliver na natin ito. Baka i-deliver pa ng iba. Hello. <laughs> Yep. Oh yeah. Alright. Let me just take a picture.
Yun, na-deliver na natin. So, medyo hindi pa rin clear yung mga ano dito. Yung road. Well, hindi nga talaga sa pinlaw dito. Hinayaan na lang matunaw eh. Oh. Ayan, so sunod naman tayo, doon naman tayo sa isa.
Drive north on Rockman Boulevard.
Yun. Ayun. Na-deliver na natin yung order ni customer. <laughs> Ito, ano pala to? Old age home. Grabe. Ah, nakikinikita ko yung pagtanda ko siguro. Mag, dito ako sa Canada tatanda. Ako, ito, dito. Bali ito yung home for the agent to si ages siguro to. Kasi puro matatanda na andun sa loob. So titingin na nga sa akin. Maloko yung matandang yun ha. Umiinom pa lang alak, eh, bawal na sa kanila yun. <laughs> Anyway, so yun, na-deliver ko na. So okay naman yung ano. Okay naman siya. Mag-jolly pa naman yung matanda. Siguro nalagay lang talaga siya dun ngayon ng mag-anakan niya or what. So ganyan talaga pag tumatanda na, wala na mag-aalaga sa'yo dito. So or ewan ko, may sarili-sarili naman silang kwarto. So anyway, so yan, so uh, balik na tayo dun sa lugar natin.
Few moments later.
Yun, deliver na natin ito mga cubes. Ayan. So na-deliver na natin yung mga cubes. Ito na tayo. Balik na tayo dun. Complete delivery na natin yun. Sikip dito ng daan, grabe. two dollar tip na bad. <clears throat> So yan, so bali babalik na tayo doon. Nakakamagkano na tayo? Uy, tapos na yung dash natin. Ganun. Ah, seventy-six dollars tayo. Oh, so yun, so update tayo mga kids. So katatapos lang ng delivery natin, nakaka one hundred fifty-eight dollars na tayo. So hindi na masama yan mga kids, one hundred fifty-eight dollars sa araw na to, sa paunggoy-unggoy natin sa pagdi-deliver. Saan ka pa? O, di ba? So yun, so ito, so bali mamaya pa ulit alas singko yung shift natin, na end shift na tayo. Pag tapos ng deliver to, four forty-four pa lang. So tara, balik tayo doon sa lugar natin.
Ito, Shoppers Drug Mart naman tayo ngayon for ten dollars. Malapitan lang din, two kilometers, kaya pinagkukuha ko na. Kaysa naman yung maramihang grocery pero malayo, tsaka mm, matatagalan tayo dahil sa pagpapark. Ito, in and out ulit tayo dito. Uh, tara, pasok tayo sa loob. So yun, so kaya nga sinabi ko, in and out. Eto, tapos kagad natin. Wala pa tayo pang minuto sa loob. So, tapos kagad natin. So, tara, punta tayo kay customer. Napakalapit lang pala ng delivery to ten dollars. Kaya nakikita niya yun, no? one point six kilometers is four minutes, nandun na tayo. So tara, punta na tayo kay customer. Grabe, tignan niyo yung icicles. Delikado yun, no? Dos. Delikado yung icicles na yun. Hindi inayos. <laughs> Makaka... Nakaka... Shoppers Drug Mart na naman. Oh, grabe yung bahay na yun. Eh. Mukhang hindi pa ata. Nag-aalis din ng snow doon sa sasakyan niya, yun, oh. Puno-puno pa rin yung sasakyan. Tapos yung bahay niya, puro icicles na. Delikado yun, no? Ang tutulis. Na ano sa ulo ko pala yun. Dumaan ako doon. Hindi ko napansin. Pagtalikod ko, icicle pala yung nadaanan ko. Ayun, no? Kaya ko makikita nyo dyan. So ayan, so tara, punta ulit tayo Shoppers Drug Mart. May order na naman tayong Shoppers. Eto, <laughs> kakaalis lang natin kanina dyan. Eto na naman tayo, Shoppers ulit. So tara, pasukin na. So yun, as usual. Tapos kagad natin. So, ewan ko, makakaabot tayong two hundred dollars ngayon. Sana wag akong tamarin. So, konti na lang, makaka two hundred na tayo. forty na lang siguro. Yun na lang habulin natin. So, marami pang sampu-sampu yun. Ah. <laughs> Apat na sampu-sampu pa yun. <laughs> So, tingnan natin kung makaka-, marireach natin yung two hundred dollars. Pero okay lang naman yan. Kahit hindi natin ma-reach yan. So yun, so ito, so punta na tayo kay customer. Kailangan ko pa pala muna ng picture ng tong resibo nila. So yun, na-deliver na natin yung last order natin. So twenty-three dollars na lang, two hundred dollars na tayo. So ito, naghahanap ako ng maganda-gandang delivery. Kaso ang layo nito, Chinese fish. Ang lapit nga ng restaurant pero napakalayo ng delivery. So yun, twenty dollars na lang mga ka-cubes. Konti na lang. So ito, so hanap tayo maganda-gandang order para isang bagsakan na lang o kahit dalawa. Dalawang tagta ten dollars, pwede na yun. So ayan, so nakakuha na naman tayo ng ten dollars. So konti na lang mga cubes, mga dalawa, isang order na lang. Ito sa Thai Room tayo, pipick up tayo ng pagkain. Tapos ang delivery, lapit doon lang sa tabi ng building namin. Doon i-deliver tong Thai Room, tong pagkain na to. Isang item lang. So tara, pasok na tayo sa loob.
Kita nyo, dumidilim na. Andito pa rin tayo sa kalsada. So bali ito, so di pa natin natatapos yung delivery natin. Dalawang delivery yun sa DoorDash. Etong DoorDash, nagbigay na naman sa atin ng ano, order, alak na naman. Eto, andito naman ako sa L C B O. Eto, alam ko to. Eto na naman yung didelivera natin. Yung dinelivera natin kaninang maga. Kaninang maga umorder siya. Umorder uli siya ngayon. So ito, pasok muna ako sa loob. Bakit ang lamig? Cubes, vodka. Vodka binili natin. Pasok customer kanina. Ram ngayon, vodka naman. Grabe. <laughs> Yon mga ka-cubes. Eto, mag-alas siyete na. So, andito na tayo sa parking lot. So, bali, umuwi na ako. Tinapos ko na yung delivery na alak. Yung last doon sa repeat customer natin. Eto, saktong-sakto. Nakalampas pa tayo ng two hundred dollars. Naka, to be exact, naka two hundred two dollars and ninety-eight cents tayo ngayon sa paunggoy-unggoy natin sa kalsada. So, hindi na masama yan, no, di ba? So, bale ito. So, hindi pa naman tapos yung shift natin, tsaka wala tayong pasok bukas. Pero, syempre, hindi natin naabusuin yung katawan natin, tsaka yung sasakyan natin. So, since na-reach na natin yung two hundred dollars, okay na yun, pahinga na tayo. So, bukas na lang ulit. Bukas ng umaga na lang ulit, agahan natin kasi bukas, Sabado, grocery, marami yan. Sigurado ko marami order ng grocery pag Sabado. Alam ko na lagi yan, ganyan ang kalakaran dito sa area namin. So yun, so bali ito, so akit na muna ako. Hopefully tapos na rin mamalansya si Nagisang Ikaw natin para kakain na lang tayo ng hapunan. Hindi pa tayo naghahapunan, mag-aalas siyete na. Nag-fasting tayo kanina. So yun, so bali ito, so akit na ako. Marami pong salamat.